Sobrang takot ng mga residente ng bayan ng Pilar Abra at mga residente ng Santa Maria Ilocos Sur matapos ang sunod-sunod na pagpapakita ng mga fighter jets ng Philippine Army. Nagsimula ang pagpapakita ng mga fighter jets kahapon ng umaga dahil sa nangyaring engkwentro ng five oh first Brigade ng fifth Infantry Battalion ng Philippine Army at mga armadong grupo ng N P A. Ayon kay Major Brian Albano, tagapagsalita ng fiftieth I B, nagsimula ang bakbakan ng Armada ng Pilipinas at N P A bandang alas onse singkwenta ng umaga kahapon at nagpapatuloy pa rin hanggang ngayon.
Uh, from the northern part of Abra and the boundary of Abra and Kalinga, mm. ito pong armadong grupo ay bumaba dito sa may bandang Pilar. Mm-hmm. Uh, Nagkanasan, Nagkanasan, Pilar, Abra, if I'm not mistaken po. Yun po yung barangay. And yung said encounter po nangyari around eleven fifty in the morning and continuous po siya hanggang kanina po mga seven.
Wala pang naitalang sugatan habang tuloy ang bakbakan, ngunit marami na ang residenteng nagsisilikas sa mga sandaling ito. Apektado naman ang bayan ng Abra at kalapit na bayan ng Santa Maria sa lalawigan ng Ilocos Sur. Nagpapatuloy ang operasyon ng Philippine Army at hinihingi ang kooperasyon at pag-uunawa ng mga kababayan sa Hilagang Luzon. Kasama mo dito sa I F M Laoag, Radyoman Bernard Ver, Tatak R M N.